Aries, ngayon ay hindi mainam para sa iyo ang magplano ng negosyo, lalo na kung wala ka pang sapat na ipon bilang puhunan. Ang mungkahi ng mga bituin ay ipagpaliban muna ang anumang pagpaplano at hintayin ang tamang panahon. Iwasan din ang paglagda ng anumang kasunduan ngayong araw, sapagkat mahina ang daloy ng swerte sa aspetong ito. Sa tahanan, kung may kamag-anak na nangangailangan ng tulong at may ekstrang pera ka, huwag magdalawang isip na magbigay. Ang biyayang ibabahagi mo sa kanila ay maaaring maging daan para sa higit pang swerte sa hinaharap. Sa pag-ibig, magiging maaliwalas ang samahan ninyo ng iyong mahal, walang senyales ng hindi pagkakaunawaan, kaya tamasahin ang saya ng inyong relasyon. Sa trabaho, siguraduhin dumating sa oras upang maiwasan ang hindi natatapos na gawain. Ang pagkaantala ay maaaring maging sanhi ng hadlang sa iyong pag-asenso. 6 na numero ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 15, number 22, number 34, number 40, at number 49. Taurus, ngayong araw, mas makabubuting maglaan ng oras sa pamilya. Kung mapag-usapan ninyo ang posibilidad ng negosyo, mas mainam ito dahil maaaring makabuo kayo ng plano na pakikinabangan ng lahat. Gayunpaman, umiwas muna sa mga taong hihingi ng tulong sa'yo, lalo na kung hindi malinaw ang kanilang intensyon. Ayon sa pahiwatig ng araw, sa halip na swerte, maaaring magdala ito ng dagdag na gastusin at alalahanin sa'yo. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong takbo ng araw, at may posibilidad kang mapansin ng nakatataas dahil sa iyong kasipagan, ngunit mag-ingat sa mga mag-aayang lumabas matapos ang trabaho, dahil maaari itong humantong sa hindi inaasahang gastos. Sa usaping pera o pinansyal, kung may ekstrang pera ka, mas mainam na ibahagi ito sa iyong anak na may pamilya o sa iyong mahal sa buhay. Ang pagbibigay ay maaaring magsilbing tulay upang higit pang lumakas ang daloy ng swerte sa iyong kabuhayan. 6 na numero ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 18, number 25, number 31, number 44, at number 10.
Gemini, ang pahiwatig ng buwan ay nagsasabing umiwas muna sa pakikipag-partner sa negosyo ngayong araw, hindi ito magiging mabunga, at maaari ka lamang malagay sa alanganin, mas mainam na magsimula ng sariling negosyo nang hindi umaasa sa iba. Sa pag-ibig, magandang pagkakataon ngayon upang maglaan ng oras kasama ang iyong mahal, ang pamamasyal ay makakatulong upang mawala ang naipong negatibong enerhiya at magbigay daan sa bagong swerte. Sa tahanan, may pahiwatig ng hanging maaaring magdulot ng karamdaman, kaya siguraduhing protektado ang kalusugan ng pamilya, ang maagap na pag-aalaga ay makakaiwas sa hindi inaasahang gastusin. Sa trabaho, ang pagiging maunawain sa mga kasamahan ay makakatulong upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan, ipagpatuloy ito upang mapanatili ang mabuting relasyon sa iyong kapaligiran at mas mapabilis ang pag-unlad mo sa karera. 6 na numero ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 12, number 27, number 33, number 41, at number 38. Cancer, ang pahiwatig ng buwan, ngayong araw, may posibilidad na makaramdam ka ng matinding emosyon at pagiging sensitibo. Ayon sa buwan, iwasan ang sobrang pag-aalala sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Mas mainam na ituon ang iyong pansin sa mga bagay na kaya mong gawing mas maayos. Sa pamilya, maaaring may tampuhan o hindi pagkakaunawaan, huwag hayaang lumalim ito, mas makabubuting kausapin ang kasangkot at ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, iwasan ang pagiging pabigla-bigla sa desisyon, ang mga maliliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng mas malaking problema, maging maingat sa iyong mga kilos at pananalita. Sa usaping pera o pinansyal, umiwas muna sa malaking gastusin na hindi naman kailangan, may pahiwatig na maaaring magkaroon ng biglaang bayarin sa susunod na mga araw. 6 na numero ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 19, number 23, number 35, number 42, at number 17. Leo, ang pahiwatig ng araw, ngayong araw, ikaw ang magiging sentro ng atensyon sa isang sitwasyon, maaring sa trabaho o sa pamilya. Ikaw ang hihingan ng opinyon o desisyon, ayon sa araw, gamitin mo ito upang ipakita ang iyong galing, ngunit huwag hayaang lamunin ka ng kayabangan. Sa usaping trabaho, may posibilidad na may makasagupa kang taong may ibang pananaw, sa halip na makipagtalo, subukang unawain ang kanyang punto upang makahanap ng maayos na solusyon.
Sa tahanan, ang iyong pagiging natural na pinuno ay magagamit upang mapanatili ang kaayusan. Kung may isyong kailangang ayusin, gawin ito sa mahinahong paraan upang hindi lumala ang sitwasyon. Sa pag-ibig, maglaan ng oras para sa iyong minamahal, kahit abala ka, ipakita mong mahalaga pa rin siya sa iyo. 6 na numero ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 21, number 30, number 39, number 15, at number 10. Virgo, ang pahiwatig ng bituin, ang araw na ito ay may hatid na pagsubok sa iyong organisasyon at diskarte sa buhay. Ayon sa bituin, may posibilidad na harapin mo ang isang sitwasyon kung saan kailangang maging mas maingat at masinsinan ang iyong pagpaplano. Sa trabaho, maaaring dumami ang gawain, kaya't kailangang ayusin ang iyong oras upang hindi ma-overwhelm. Huwag magpadalos-dalos, unahin ang mga mahahalagang bagay. Sa pamilya, may pahiwatig na maaaring may miyembrong mangailangan ng iyong tulong, maging handa kang magbigay ng suporta, ngunit siguraduhin ding hindi ka mapapabayaan sa proseso. Sa usaping pera o pinansyal, iwasan ang pagiging sobrang mapagbigay, lalo na kung hindi pa stable ang iyong pera, maglaan ng budget at huwag basta-basta maglabas ng pera sa hindi tiyak na bagay. 6 na numero ng gabay sa pag-asenso, number 14, number 16, number 28, number 37, number 49, at number 5. Libra, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay may kinalaman sa negosyo at pakikitungo sa iba. Kung may kamag-anak na humihingi ng tulong sa negosyo, makabubuting suportahan siya dahil maaaring maging kapaki-pakinabang ito sa inyong dalawa sa hinaharap. Gayunpaman, maging maingat sa mga taong mahilig magyabang sa usapan. Madalas, ang ganitong klase ng tao ay mahusay sa panloloko. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-ingat at huwag agad magtiwala. Sa tahanan, kung may balak lumabas ang isang miyembro ng pamilya, ipayo na ipagpaliban muna ito, mahina ang daloy ng swerte sa kanila ngayon, at maaaring mauwi lamang sa gastos at walang magandang resulta. Sa iyong pera, ay umiwas sa pagpapautang, lalo na sa mga dati nang nanghihiram kahit sila'y nakakabayad noon, may pahiwatig na maaaring hindi na sila makabayad sa pagkakataong ito, na maaaring humantong sa hidwaan. Sa trabaho naman, mas mainam na dumating ng maaga upang maging magaan at masaya ang buong araw sa gawain.
Sa pag-ibig, walang senyales ng problema, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan at pagkakaunawaan, maglaan ng oras para sa tahanan at palakasin ang pundasyon ng inyong pagmamahalan. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 9, number 14, number 20, number 27, at number 32. Scorpio, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing mahalaga ang pagiging masigasig sa iyong negosyo o kasunduan ngayong araw. Kung may pinag-uusap ang deal, siguraduhin tutukan ito at huwag hayaang lumamig ang usapan. Mag-ingat rin sa sobrang kabaitan, lalo na sa mga taong hindi mo lubusang kilala, maaaring magdulot ito ng pagkalugi o pagkawala ng pera. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging alerto sa mga maaaring pagsubok. Sa trabaho, posibleng may mahirap na gawain na darating, pagtuunan ito ng pansin at iwasan ang pagkakamali dahil maaaring makaapekto ito sa iyong pangarap na umasenso. Ang pagiging pokus sa trabaho ay magbibigay ng kasiyahan at katiwasayan sa iyong kalooban. Sa pag-ibig, maayos ang takbo ng inyong relasyon, ngunit mas makabubuting maging matipid sa paggastos. Maaaring may gustong hingin ang iyong minamahal sa mga susunod na araw, kaya't mas mainam na paghandaan ito upang mapanatili ang saya sa inyong pagsasama. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 12, number 18, number 24, number 30, at number 36. Sagittarius, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapayo na maging maingat at mapanuri sa bawat pakikipag-usap, siguruhin lahat ng detalye ay pabor sa iyo bago gumawa ng desisyon. Kung may kasunduang kailangang pirmahan, ipagpaliban muna at pag-aralang mabuti. Sa tamang pagsusuri, maaaring may dagdag na swerteng darating. Huwag ding kalimutan ang mga pangako sa iyong minamahal upang manatiling maayos ang inyong relasyon. Sa pera, ay maging masinop, huwag hayaang mawala ang perang maaaring magdala ng buenas. Sa trabaho, iwasan ang mga tukso na maaaring humila sa iyo palayo sa mga gawain. Maraming maaaring mag-aya sa iyo ng kung ano-ano, ngunit mas mainam na manatili sa dapat gawin upang mapanatili ang magandang takbo ng trabaho. Sa pag-ibig, puno ng positibong enerhiya ang araw na ito, maaaring magdulot ng masayang gabi ang inyong pagsasama, na magbibigay ng swerte sa tahanan at magiging mabuti para sa kalusugan ng bawat isa.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 7, number 13, number 19, number 25, at number 31. Capricorn, ang pahiwatig ng araw para sa iyo ngayon ay tungkol sa sipag at tiyaga, may darating na bagong oportunidad sa trabaho o negosyo. Ngunit kailangan mong patunayan ang iyong kakayahan upang makuha ito. Huwag matakot sa mga pagsubok, dahil ito ang magpapalakas sa iyo upang umasenso. Ang tamang diskarte at tiyaga ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Sa tahanan, maaaring may kasunduan o plano ang pamilya na nangangailangan ng iyong opinyon, makabubuting pag-isipan itong mabuti bago sumang-ayon, lalo na kung may kinalaman ito sa gastusin. Sa pera, maging maingat sa paggastos, huwag magpadala sa tukso ng pagbili ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan, mas mainam na ipunin ang pera para sa mas mahahalagang bagay sa hinaharap. Sa trabaho, maglaan ng oras upang mas mapahusay ang iyong ginagawa, maaaring dumating ang isang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing, huwag itong sayangin. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong kapareha, ngayon ang tamang oras upang ayusin ito, mas magiging matibay ang inyong samahan kung bukas kayo sa isa't isa. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 8, number 15, number 21, number 28, at number 35. Aquarius, ang pahiwatig ng buwan para sa iyo ngayon ay may kinalaman sa mga bagong ideya at pagbabago. Maaring may biglang pagbabago sa iyong buhay na hindi mo inaasahan, kaya maging handa. Huwag matakot sa pagbabago dahil ito ay maaaring magdala ng bagong oportunidad para sa iyo. Sa tahanan, may posibilidad ng isang hindi inaasahang balita mula sa malayong kamag-anak o kaibigan, anuman ito, manatiling positibo at huwag magpadala sa stress. Sa trabaho, may mga taong maaaring humingi ng iyong tulong, habang maganda ang tumulong, siguraduhin mong hindi ka napapabayaan sa sarili mong mga gawain. Sa pag-ibig, ang pahiwatig ngayon ay nagpapahiwatig ng pagiging bukas sa komunikasyon. Kung may nais kang sabihin sa iyong minamahal, ngayon ang tamang oras upang ipahayag ito upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 1, number 6, number 11, number 17, number 22, at number 29.
Pisces, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing ito ay isang araw ng introspeksyon at pagpapahalaga sa sarili. Maaring nararamdaman mong pagod ka sa mga nakaraang araw, kaya ngayon ay mainam na bigyan mo ang sarili mo ng oras upang magpahinga at magmuni-muni. Sa pananalapi, magandang panahon ito upang pag-aralan ang iyong mga plano tungkol sa kinabukasan. Kung may balak kang mag-umpisa ng maliit na negosyo o mag-invest, pag-isipan itong mabuti at huwag magmadali. Sa trabaho, maaaring maramdaman mong hindi sapat ang iyong nagagawa, ngunit huwag panghinaan ng loob, patuloy na pagbutihin ang iyong gawain dahil may darating na pagkilala mula sa mga nakakataas. Sa pag-ibig, kung ikaw ay may karelasyon, ito ang tamang panahon upang maglaan ng mas maraming oras sa kanya. Para naman sa mga single, may posibilidad ng isang bagong kakilala na maaaring magdulot ng kilig sa iyo. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 10, number 16, number 23, number 26, at number 34.